Tambalang Alexa Ilacad at KD Estrada or KDLex nag-celebrate ng kanilang second year anniversary as a love team, February nitong taon 2024. Dumating ang dalawa sakay ang orange car na si KD pa mismo ang nagda-drive nito. Sinalubong sila ng kanilang mga fans at mga organizer ng naturang KDLex Fans Club second year anniversary.
Just look at each other. Namiss kita eh. Huwag mo hawakan sa leeg, sa bewang.
Pagkadating pa lang nila sa venue ay nagkaroon na agad ng photoshoot kung saan sinabi ng organizer na hawakan sa baywang si Alexa. At kinilig naman silang lahat.
Huwag mo hawakan sa leeg, sa bewang. Ayan. O, tapos look at each other. Sige, o, ganyan.
At pagkatapos hawakan sa baywang at nagtitigan ang dalawa ay may sumigaw naman na kiss.
Hindi ba kayo nagugutom?
At hindi talaga tumigil ang mga fans hanggang hindi nito mahalikan ni KD si Alexa. At ang ginawa ni KD ay hinalikan na lang niya ang kamay ni Alexa. At binigyan pa ng kilig lalo ang mga fans ng KDLex nang halikan ni KD ang noo ni Alexa. At pagkatapos ng kanilang photoshoot ay kumain naman ang KDLex. Maraming mga pagkain ang inihanda at masasarap pa. Napakasweet talaga ni KD kay Alexa. Habang tinititigan niya ito ay hinahawakan niya ang ulo ni Alexa. Sina Alexa at KD naman ang tagatawag ng mga pangalan sa mga nabunot ng kanilang paraffle games.
Yay! Come over here!
At bago pa man magtapos ang kanilang get-together, nagpaabot ng pasasalamat ang KDLex sa mga lahat ng sumusuporta sa kanila at nagmamahal hanggang dulo.
Hindi madali po ang ginagawa ninyong lahat para sa amin. Kaya kami ni KD, we're always so thankful and we really appreciate everything that you do.
Samantala sa mga short capture video naman kay KD, napakagwapo nito habang nakasuot ng kanyang sunglasses. Samahan pa ng kanyang napakagwapong mga ngiti.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.
Samantala, narito naman ang mga larawan ng KDLex sa pagpunta nila ng Tokyo, Japan para manood ng Taylor Swift concert.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart.